Hola! For today's video, bungkal pa rin ang peg natin.
Ito may natira pang ano, alugbati. Ay, Diyos mio, ang dami lamok, oh. Grabe. Yung mga tinanim ko, oh. Nakaraan. Tapos yung kangkong dito. Ito yung mga piman ko. Di ko alam kung nasaan yung tinanim. Ah, ito yata yun, oh. Yung tinanim ko nakaraan, oh, mga ano, komatsuna. Di ko alam kung ito ba yun. O kusa. Ano to? Kaya sa kabila. Kasi mas marami akong tinanim dito eh. Ay, Diyos mio, wala. Uy, ang daming ano, lamok. Ay, parang tumubo. Kinain siguro ng ano. Kinain siguro ng mga uod. Ayan. Nag-ano na yung ano, oh. Yung kamote. May dahon na.
At yun na nga, pang 6th day ko dito sa pagtatanim ng, ay Diyos mio, Marimar. Wala pa naman akong gaanong natanim. Talong pa lang ang tinanim ko dyan, tsaka yung piman at kamote. Tapos nagbigay ng kangkong yung kaibigan ko, tsaka alugbati, yun yung tinanim ko. Tinanim ko na lahat kasi sayang. Tapos nagbungkal ulit ako dyan ng isang lane para sa susunod pag nakabili ako ng mga itatanim ko, naka-ready na ako. Sobrang liit lang ng area na yan, kaya lang hindi siya matapos-tapos. Ang hirap pala talaga kasi mano-mano. Isang oras ako nagbungkal, yan lang ang nabungkal ko. Ang sakit kasi sa likod. Literal talaga na magtanim ay di biro. Char. Na-excite ako kasi nga kahit nakakapagod, ang sarap pala sa feeling. Nadagdagan yung pagkabisi-bisihan ko, Diyos mio, Marimar. Partida busy na ako niyan. Pero may oras pa akong mag-farming-farming kuno. Charot. Kung sa bakuran ko lang to, nako, baka inaabot ako ng gabi. Medyo malayo-layo kasi sa bahay. Kaya dahil tayo mga isang oras at kalahati lang na ilalagi ko dito. Sa ngayon, pagbubungkal muna ang magagawa ko. Pero nagmamadali na ako niyan kasi nga wala nang time. Next week, papasok na yung tag-ulan. Kasi nga, gusto ko sana bago magtag-ulan ay makapagtanim na ako ng mga itatanim namin. Isang oras ako nagbungkal, Diyos mio, yan lang ang nabungkal ko. Ang hirap pala talaga magbungkal ng marami kasi nga ang daming ugat. Tsaka sobrang daming lamok. Diyos mio, pinapak ako ng lamok dyan. Kaya todo balot ako kasi nga ang dami, dami, daming lamok. Sabi ko nga, para silang yung nasa choir, eh, sabay-sabay silang kumakanta. Ay, Diyos mio. Yung lamok pa naman na makukulit. Mga patay gutom na lamok. Kasi kahit itakin mo sila, ayaw nilang umalis. Pauwi na ako. Sabi ko, di ko muna sila didiligan kasi maghintay na lang muna sila ng ulan kasi malapit ng tag-ulan. Tapos isang linggo pa pala, no. Nakalimutan ko sana kahit yung kangkong lang pala diniligan ko. Kasi gustong-gusto ng kangkong ng tubig. Kita niyo yung sobrang liit lang ng space. Pag titingnan mo siya, parang walang nangyari. Bukas talaga Nagsusuot na ako ng supporters kasi hindi ako makarami ng bungkal, sakit sa likod. May depekto na kasi itong likod ko. Parang robot, sira-sira na talaga. Buti na lang pag uwi ko ng bahay, hindi sumasakit yung likod ko. Kung hindi, pagagalitan na naman ako ng asawa ko. At yun lang for today's video. Okay, bye!